Kailangan ko lang sudan nga wala ka nang hunaw.
Lami man be.
Lami mong mata og katilaw ka ng kinumo ron, maghinugawan ka.
Dikit dikit na kay masi mga pre ba niya, wag ka kahunahunag agda sa mga gutom gali no. Kapako minutong kamot. Pak!
Ngano na mapun mo diri ah, nga nagkaon pa kay ko diri, atong gyud mo duha.
Ah, pre. Nasi Kweeni dia ah. Kuan man gud ba? Hmm, Karon man gabi lagi. Sugot na lagi kay para ma-enjoy po ka ba sa sidra ka sa balay.
Mas nila sa dapil sa baan nag sakpan tayo mong style ba.
Unsa na pud kay gisabutan daning mga surambawan niyo.
Hinay ra man gud kay akong tingog gud pre, uban na gyud pre kay itaw. Nagpapa kayo ang mo kuan sa main event, promise. Nakalibre mig ticket. Pre, nakalibre tag ticket, di ba?
Yes!
Nakalibre mig.
one hundred percent nakalibre mig ticket.
Unsa ka ticket?
Tulo. Trip to unsa to?
Trip to Jerusalem.
Ay, dili.
Uy, duwa man na pre, di man na.
Dili, dili, dili. Oh, trip to dito sa katong katong ano katong mga tuntuan main event ba? Apil ka tulo to. Promise tulo to. Nindot gyud to, pre.
Katong hubo-hubo.
Oh, hubo.
Manood na pud di siguro silag palungsiga ba.
Sabaan gyud mo Stanley. Uy, ikaw kasama masakpan ta ni masumbagan kita dako ra kay ka baji.
Ano na kita ba? Sige na ba? Ako'y bahala.
Ay, nagtuon bi.
Ako na isunod ha.
Pre, pre, pre. Padulong, padulong na diri, pre. Padulong na.
Asa ba sino mo babat sino ba kay magkaon ko diri ba? Ay mo samok diri ba?
Asa mo?
Ah, mo ato may ano, di,
Asa mo pa dong?
Ako mato ko sa kuan, Tipolo.
kuan, di, ha? Di, dito ra ko palengke ra ko.
De, na mo'y gisabutan. Unsa inyong istoryahan dire na mo'y lakon?
Mga to mi og si, Cebu ko, Cebu, asa ka?
Ako, Aguinaldo, sa Amoa, sa Butuan.
Oh, dito mi.
Ah, sige, ingani na lang. Musugot ko. Sugot ko mulakaw mo.
Sugot? Na nadungog di mo?
Nakadungog di ka to?
Oh, nakadungog ko. Sugtan mo na akong tulo.
Uy,
Pero Aysa, Aysa mo paglipay-lipay.
Uy.
Ali, uban sa ko ninyong duha diri sa kwarto.
Sugot mo ka, di malipay gini.
At least masugot. Pre, at least masugot.
Dali!
Chance na nimo, pre. Chance. Chance na, chance na, chance na. Sugot.
Dali, dali, dali.
Grabe gid bay.
Uy, asa mga pare?
Grabe ka.
Andam na mo?
Handa na.
Andam na.
Andam na?
Andam na. <laughs> Taysa pa, taysa pa murag. Basig dili ta makuan ba, di ta tugtan dito magsid sa atong giingon nga hubo-hubo ba.
Gabi pod ba bay basin unsay may istorya sa tuwa ba nagburatag
Gabi ba ato?
Basin dili maklaro, basin ato din ko tangon.
mga buang.
Ay, ay sakto.
Ay tang.
Gabi man pod. Dungan ta, tanggalo na to.
Ganda.
<laughs>
At least sugot.
At least isugot.
At least ni sugot. Tara. Ay, sawa ni sugot.
Unsa man?
Ha, tara. <laughs>